So, ayan mga ka-Angie natin dyan. Good afternoon po sa inyong lahat dyan. At yun nga po, kagagaling ko lang sa biyahe. At yun, for today's video mga ka-Angie, ah, pupunta po tayo doon kay Nining Gemma para po ah, ibigay itong sorpresa para sa kanya, para sa mga anak niya. Kasi yun nga po, ako napapansin yun doon sa mga vlog, sa vlogs ko dati sa kanya, yung na-surprise din natin siya. Ah, nahihirapan po siya sa mga school supplies. Ayun, at ngayon mga ka-Angie, nandito na. Ayan, at binili ko pa po siya doon sa Naga. At hindi ko pa po siya napapakita sa inyo, kaya ipapakita ko muna bago ko dadalhin doon sa kapatid ko para yun, ah, makita ninyo muna. So ay mga ka-Angie, ito, alisin ko muna yung ano. Paano ba to? Grabe naman yung paka, ano. Wait lang. So ay mga ka-Angie, ah, ang hirap po buksan at doon ko na lang po ata ito ipapakita doon sa kanilang bahay. Pupunta po ako doon kila Nining Gemma. Ah, hindi ko po siya, mas mahirap eh. Ah, doon ko na lang po ipapakita. Ah, binili ko po siya doon sa ano, doon sa Naga. Kasi ah, mura, mura din po doon yung mga bilihin. Tapos hindi ko po inubos lahat. Kasi ah, hindi ko pa alam kung ano, kung ano po yung sizes ng mga paa nila, yung mga anak ni Nining Gemma. Kaya siya na lang po yung bahala para bumili po ng ano, mga sapatos o ano, na gagamitin po, gagamitin po ng mga anak niya. So ay mga ka-Angie, ito, doon ko na lang po bubuksan at excited na ako ma ipakita to doon sa kanila. So ayun, ah, punta na po tayo mga ka-Angie. At kasama ko si Angel. Kasama ko si Angel. Ayan. Ang hirap kasi buksan, doon na lang para ano, para surprise mga ka-Angie. Ito. Ayan. Punta muna ako doon kila Nining Gemma. Ayan si Papa na surprise kanina. <laughs>
Na-surprise ako ni Kanji.
At ayan si Rose B, oh.
Grabe. Walang alam.
Walang alam sila Papa. Hello, madlang people! <laughs>
Oo, no. Agad-agad ko pa man ah.
Um, pupunta na kami doon kila Nining Gemma. At kasama ko si Angel. Ayan. At ito yung ano, uh, sorpresa natin kay Nining Gemma.
Ngayon na. Haggard pa ang mama. Magdari ka rin eh.
Na-miss niyo ba mga ka-Angie si Angel?
Yes.
<laughs> Hello, welcome to mabuhay. Mini, mini, miss you.
But, you know, my
Mga ka-Angie, si Angel yung dadala. <laughs>
ang baggage boy ko niya.
Ayan. <laughs> Ayan, nag-excited na kami pumunta kay Ninang Gemma.
Wala ang suot ko pati pangit.
<laughs>
Ang, ang sandal ko.
Ano?
Kahira ko ma.
<laughs> Sa mga kanjing, ayaw lang yung nagbuhat ng ganyan si Angel. Talagang hindi yan nagbubuhat ng mga...
Ano ba ako mabaglak ako?
<laughs> Ayan.
Hala, hala akong abroad.
Ano yan, be?
Kayamanan.
<laughs>
Para din na magkiusan ninyo, tigdalahan ko na sindang ano, kayamanan. Para maging mansyon na ang sindang harong.
Ayan. May ano ka ba, de? May ano ka pa? May idea ka kung anong laman ng box na yan?
Ano?
Ano?
Sapatos.
<laughs>
Tsinelas. Baka igwa man ako digdi. <laughs> Baka man.
Ayan, dami pa ring basura dito.
Dawa, dawa sandal lang. Ang bagay yan, agihan na ini. Kapag-ibo ko nga na ini. Hindi ako naging mayor. Kaya na ako magsakit.
Ayan.
Si Tantan, oh.
Ayan, dito naman kami mga ka-Angie. Nagbabalik si ka-Angie dito. Ayan.
Ang taas ng tuloy, oh.
Ayan. Sira na yung tulay dito mga ka-Angie. Delikado na to dito. Dapat yung mga mga malalaking tao, hindi na dapat dumadaan dito kasi baka mano mahulog. Oh.
Pagod na pagod na ako sa dala ko. Ba't naman kasi hindi niya ako sinundo sa ano? Sa kargahan. Hi, Ria!
Hi everyone.
I, I miss you. I miss you so much. May pasalubong ako sa inyo. Madaming sapatos.
Ay, musta ni?
Tapos lang.
Bakit nakangiti ka?
Wow. Nakita ko ba di?
Ha?
Wow.
Maganda naman din.
Sakto pagsabi na Jima.
Sabi na Hindi mo.
Ti, sakto pagsabi mo di ka tata di mo tatawag sa bunine.
Oh. Ano, musta ni?
Ano man?
<laughs> Ayan.
Ano naman ang hirit na yan?
At ayan yung mga, kap mga pamangkin ko.
Ano ba ganyan?
Ano ini?
Ayan.
Ay, siya,
May bakit naman sa amin?
Ah, pasalubong ko to sa'yo. <laughs>
Uy!
No, maabo na yun. Tulong balik na kita digdi.
Ah!
Pag nahali ang abo.
Hi! Hi, nanay! Hi!
Nay, mini miss you na nay.
Hi!
Mag-hi ka.
Mini, miss you!
Ano sa kuya, oh?
Mag-hi ka.
Hi!
Baka yun sa kuya.
Ay, mga ka-Angie, oh.
Orange.
Tigsararo ka mo.
Orange!
Kiriyang orange.
Binilhan ko ng ano, ng ano, tsaka nung apple tsaka orange.
Ano sa kuya?
Ay, sabihin mo na eh.
Thank you.
Rio ka.
<laughs> Pabalik naman kami ni Angel.
Hi.
<laughs> Ayan, at magbablog naman kami dito at magbibigay ng sorpresa dito sa kapatid kong pangit. <laughs> Ayan, at excited na ako kung anong laman nito. Akala mo naman hindi, eh, hindi siya bumili. <laughs> Ay. So, ay mga ka-Angie, ah, hindi ko alam kung paano ko umpisahan.
Wala ko yung.
<laughs> So, ayan mga ka-Angie, piniflex ko lang itong maganda kong ano.
Yo, maganda ko yung.
<laughs> Hmm.
Gag.
I-flex mo nga yung sandal ko.
At ito. So, ayan mga ka-Angie, ibibigay na natin ito kay Nining Gemma, sorpresa natin. Ayan.
Down.
At down ito.
Daw ni.
<laughs> Sa tingin mo ni, anong laman nito? Pera o kahon? Pera o <laughs> ano laman?
Ewan ko.
<laughs> Ayan.
Ano ba ganyan?
<laughs>
Ni para, para pares kita sapatos ang bibilin.
So, ayan mga ka-Angie, uh, para daw, para daw to sa'yo.
Ako na magbubukas. <laughs>
<laughs>
Ano ba ganyan? Hmm? Una naman lang kita kainin.
Wala naman kita kang ngirit na ito sa ano bagay.
Ay, hindi. Yeah!
Hindi ka ni against the light dyan.
Against the light na.
Hindi ka na yun.
Duman ka nuna yun.
Hindi ko rin.
Saan ako dito ba?
Oo.
Hindi, sapatos sa Ay, B.
Dito ka sa tabi ko. May sapatos, saro lang.
<laughs>
Ano ba ganyan?
Hmm, <laughs> tuwalya.
Ay, ano ba ganyan?
Hmm?
Yan.
Aba.
Ngarap na sa Jima.
Ang daming ubo ninyo dito.
Pana.
Ikaw man ako, ti.
Ano ba ganyan na naman ini?
So.
<laughs>
Nya?
Ba't ang aga niyong pumunta dito? Hmm? Ano ba ganyan? Hindi na nabubukas?
May ano ka?
Kung ko chili is.
Una, kung nagsabi ka, nagdala akong limang kutsilyo digdi.
Paano ito, be? Ito, oh. Yung sa ano?
Ha, ma?
Sa kutsaraan.
May pugon.
Ayan mga ka-Angie.
Ano ba ini?
May mayo.
Ano na naman ini kayo?
Nasa may pugon.
Sa may kutsaraan.
Sabi na sa may pugo.
Ayan, kumukuha pa po mga ka-Angie ng pang ano, tanggal ng tali dyan.
Aray! Ko!
<laughs>
Wala na to ko naman.
Ayan.
Pang mayaman.
Si Angel, oh.
Ano ba ini?
Hindi na, excited ako makita.
Ah!
<laughs> Si Angel na excited.
Yaw na.
Yan na.
Then, <laughs>
Taran!
May sketch.
Ano niyo? Ano na ni?
May sketch tape pa man eh.
Tabangan ta ka? Hindi na.
Dahil
Okay. Pagurot ko na. Ayun, ang paano?
Ano man lang ko tao mo.
Yan.
Yaw na, anong laman kay Aray, ano naman ini?
Yaw.
Excited si si sapatos na.
Dali na.
Kagat-kagat pa nga po, nakagat daw.
Pagkumalan.
Hmm, This one.
Sige lang. Daw ni man gariyan ni.
Hmm, dua.
Ah.
<laughs>
<laughs> Chuk!
Karton pa nga niya ang yao. Chuk na tulos. Ay.
Uy, may bag.
May nakikita ako.
Ano yan? Ano yan eh?
Bag.
Bag.
Murag sapatos man.
Eh, bag nga yun si baby.
Murag.
Sapatos, grabing ano yan?
Uy!
Itong, ano ito?
Eh! Uy! Bag ni Tintin.
Wow! Jansport! <laughs>
Hey!
Yeah! Nyon.
Kay baby sa kakiis.
Ano ba kumangi?
Kaya man yan.
Ayan na, may pakita mo. Halisin mo yung ano.
Dua man yan iso, dua oh. Eh.
Nga, gayonan, mapalang sapatos. <laughs>
Bag.
Ayan, para yan sa dalawa mong ano, anak na lalaki.
Tanda ula.
Yeah. Thank you.
Kikinki.
Thank you, B.
Ni, may sarap pang bag ni iba ka kailangan. Daong mo, kailangan mo ka
Ih,
Just
ano? Ay.
thank you. May pasalubong naman tayo. <laughs>
May na si Bibi.
Ano naman yan?
Yeah, may booklet.
Wow!
Hala kadakol.
Alam mo mga...
Hala.
Hala, ako mayo pa kayan.
Oh, iwan! Lakadakol ako ma. Eh. Siyo! Ay, ka. Laka.
Booklet.
Laka. May ano ba gayan?
Ano ini?
Unay, ano nga ni Tib?
Ano ini? Ano nga ini?
Laka, notebook.
Notebook. Notebook.
Ha?
Notebook.
Booklet.
Arog kayo nang gagamitin.
Ang book. Ah.
<laughs>
Booklet, oh. Hindi mapabayaw kayo nini, oh.
Oh, ito para kay Bibi.
Eh, para.
Um, para kay Bibi iyan, dalawa. Para yan sa dalawa mong ano, lalaki.
Buklit.
Ay, buklit pa? Akala ko ano na.
Grade two pa lang sinda.
Ah.
Ang grade three.
Yeah.
Ang ninyero ko si Bibi.
So, yung mga kanyi, ang binili ko po, ano, notebook, booklet pa pala. Ganito yung sa dalawa pa rin na ano, na lalaki ni Nini. Hindi pa sila gumagamit niyan?
Maganda kaya nito.
Hindi pa.
Hmm.
Itago mo na. Grade three.
So, ayun. Ay, pakita mo yung lahat na binili.
Duwa bagayan, te. Uy, lapis kadakol.
Ayan.
Wow!
Tatlo yung binili ko mga ka-Angie para sa kanilang tatlo.
Suka siya, hindi.
Ayan. Tsaka lagayan din ng ano, ng mga
Gumana ako kay Libby, oh. Go kayan.
Iyo.
ano,
Sabi ni
Go kayan.
lapis.
Kaklase ko.
Rio, akin man sa kuya.
Si go ko ni kay Nisa. Gumana ako sa kaklase ko, te.
Ayan. Tapos bumili din ako ng color.
Mataba.
Ayan, oh.
Baka man dyan. Masyado ka man ano.
Color, ang dami na nilang color.
Mm. Tatlo. Kasi mga ka-Angie, si Nining Gemma po, namumroblema siya sa mga school supply ng mga anak niya.
Ni Bibi day man flex.
Kaya ito, ah,
Saan ko siya?
may idea ka ba kung kanino galing?
Kanino nga?
Huwag naman iniyong. Naman naman ka.
Ayun, ah, pasalamatan mo si ano, si Anonymous na ayaw magpakilala. Ayan.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa iyo, Anonymous.
Anonymous.
<laughs>
Bye. Bye.
Ano ba kaya?
<laughs>
Gaga ka. Gaga. Sige lang. Maraming salamat po. Hindi na po ako mamroblema ng ano, ng gamit ng mga anak ko.
Sige. Ano sa indogin na is isa?
Maraming salamat po.
Oh, apple mo.
Ay.
Sabi, sabi ko nga sa asawa ko, sabi ko kahit paunti-unti lang, makabili lang po ng ano, oh, paisa-isang bag.
Ang naman yun. Uy, baka naman pala daw.
Pero ngayon po,
Uy, uy.
kasi ito, ano, maraming maraming salamat po, Anonymous.
Anonymous.
Siyang gagawin. Siyang gagawin.
<laughs> Wala ko masabi.
<laughs>
Ah, salamat po. Thank you.
Ay, mga kanya, yung mga anak niya, oh. Ayan. At ito yung nag-aaral na. Tsaka si King King ito. Tsaka si Bibi. Ayan, si Boninay. Ayan.
Natago.
Ayan. Ito po talaga ang pinoproblema ko.
Is, mag-rice.
Naka, naka, ano naman po sila, nakapagbrigada na po ako. Tsaka naka, ano na po ako ng card nila. So, tapos na po ako mag-enroll sa kanila.
Yang na po sa T V.
Tapos, ito na lang po yung pinoproblema ko talaga, yung mga gamit nila. Kaya maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po nito. <laughs>
Ay,
Tubig na naman ang mata mo.
Yeah.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Ayan, Bi, kapatid daw ini, Bi.
Layo. Pili ka, arinig sa imo.
Kuya na ba?
Dapat nahiling man ako. Yan, so ayun mga ka-Angie, nagbabalik naman tayo para ihatid itong sorpresa kay Nini. At yun, nabuksan na po itong nasa karton. Ayan, at gusto kong pasalamatan po uh, Anonymous na ayaw ko magpakilala dito sa...
Ini?
Ano, ako na lang yung nagbumili nito, pero pala, mali yung binili ko.
Daray di di.
Uh, booklet pala yung gamit pa nila, yung dalawang ano, anak ni Nining na lalaki. Ganito pa yung kailangan ay yung ano, sinusulatan nila. Ako binili, binili ko ito.
Sayang, maganda ko ito.
Ito. Pwede naman ito, ano, parang, ano, papalitan ng ano, pasuluan na lang dito.
Para chemistry. Para ba tayo para?
Tapos, uh, binilhan ko din ng mga lapis, ganyan. At itong lagayan din, tsaka color, tsaka bag, ayan mga ka-Angie, ito.
Tigay!
So, ayun, uh, gusto kong pasalamat, uh, Anonymous, sa walang sawang suporta po sa pagmamahal, tiwala po sa akin.
Hey, baby yan.
At kay Nining Gemma din po, at Hindi lang po yun, ah, meron pa rin tayong ah, ibibigay na sorpresa din po.
Gumana okay. Okay.
Ah, hindi lang po yun. <laughs> Likot ng mga anak ni Nini. Ito mo na, nanay. At,
Eh, eh, hindi ko ba takot eh.
Dun, dun, dun. <laughs>
Bilog ang singko.
Ay, mga ka-Angie. Ah.
Para singat bilog.
Ay, mga ka-Angie, ito pala yung na ano, na yung resibo, resibo?
Resibo.
<laughs> Resibo dito sa mga pinamili, pinamili ko, ah, ang total niya po is one thousand four hundred ninety-one po.
Oh, tao mo ako resibo. Ang sabihin na what's
Yung total niya. Tapos, ay, yung ah, pinadala po nung ano, nung anonymous po na ayaw po magpakilala is three thousand po para daw po kay Nining Gemma para sa mga gamit niya. Kaya nag-decide na lang po ako na doon ako bumili sa Naga para mapamura ako. Kaya, yun, ah, uh, binihan, binilahan ko na. Ni, ito na yung resibo mo.
Sa akin kini bako arog kayo ng gagamitin nindo.
Ayan. Ang ano niya po, ang total niya is one thousand four hundred ninety-one.
Paparebayo. Ah, iyo man ito
Tapos, ang, ang tira po, nandito sa akin.
Kaya nagdagamitin.
Tapos, ah,
Ipakita daw kin arog kayo ng gagamitin namin ng
Kay mama yan.
uh, ay! Mahuhulog po sa...
Okay, sa ano Loko!
<laughs> Ayan. Ni, ah. one thousand five hundred nine po yung tira po natin doon sa three thousand na binigay po ni Anonymous.
Wow! Wow man sarong na Ti, pagkabot daw ko yun, ti, kung ano man, ti.
Ayun, at maraming maraming salamat po. Ah, hindi ko kasi siya inubos talaga kasi wala pang ano, wala pang sapatos yung mga anak niya.
Araw kagaro. Malaw kayo. Baka man kami ano.
Hindi ko alam po kung ano yung mga sizes nila. Kaya,
Wala ba kasi ko?
kaya ano, ah, yun, ah, si Nini na lang yung bibili nun, ah, Anonymous. Ayun, maraming maraming salamat po talaga ng marami. God bless you always po at si God na po yung bahala na bumalik po ng kabutihan na ibinibigay niyo po sa amin. Sa mga mahihirap po na palaging ah, ikaw nakasuporta sa kanila, sa amin. Ayun, maraming maraming salamat po.
Eh,
Ni, kunin mo na to, baka kunin pa yung iba. <laughs> Ayun, ayun, ah, naibigay ko na po, ah, Anonymous. Maraming maraming salamat po ng marami. Ah, yung asawa po ni Nini, wala po dito kasi ma, baka may tinatrabaho.
Mas black. Ano yan?
May hinatid na pa siya.
May hatid, ayun. Ano masasabi mo ni sa ano?
Ma, makayati na ini.
Ah, kay Anonymous po na ayaw po magpakilala, maraming maraming salamat po sa iyo sa pagsusuporta mo po sa sa kapatid ko, sa amin po.
Amin.
Maraming maraming salamat po sa binigay mo po sa amin. Sa akin, sa mga anak ko, hindi ko na po poproblemahin to. Ito pong natira, ibibili ko po bukas ng sapatos ng mga anak ko. Bali, tatlo po kasi yung mag-aaral sa akin. Tatlong sapatos din po yung bibilihin ko. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga.
Ayun, at naibigay na po natin, uh, Anonymous. Maraming maraming salamat po. God bless you always po. At yun, sana marami pa po kayo matulungan.
Ituro ko apat parapat ka mo.
Hindi lang po kami. Uh, maraming maraming salamat po ulit ng marami. So, ayun. Meron lang. Okay na.
Tan.
Ikaw, Be, ano masasabi mo? <laughs> Be, ano masasabi mo?
Kigkig ako.
Ha?
Kigkig ako, yun lang ito.
Ano masasabi mo dito sa mga ano?
<laughs> Thank you.
<laughs>
Thank you. Thank you po.
Ma, di mo na ako masarigay, ma.
Mm-mm-mm. Hindi ano naman kita kayo naman.
Ano masasabi mo dito sa mga ano, mga gamit, school, school supply?
Ma, tig, ano kami na
Ano?
School
isa?
Asan?
supply.
Thank pangalan kita, te?
Ay, bakal te.
Anonymous.
Pabakal ko kay mama.
Oo.
Thank you po. Lalaki yan, te. Master pati ako.
Hmm. Bakal yun.
<laughs> Thank you po.
Basta anonymous. Ay, ayaw mag, ano, magpakilala.
Anonymous. Anonymous. <laughs> Maraming salamat po.
Ate, bayan dayan.
<laughs> Ayun, napakasaya ni Angel.
Ka mag
<laughs> Parang siya yung nabigyan ng ano.
Yan eh.
<laughs> Oo.
Sapatos lang sa saro lang ano ah.
<laughs> Ayan, at ayan na po sila mga ka-Angie. At si Nini na pong bahala na bumili po ng kulang doon para sa mga anak niya. Hindi ko po kasi inubos lahat. Kaya siya na lang yung bahala. Kasi siya yung nakakaalam kasi siya yung ina. Ayan. Yan sa ayan mga ka-Angie natin dyan. Ah, naibigay ko na po yung sorpresa natin para kay Nining Gemma. At ayan, nawala yung mukha ni Nini. <laughs> Ayan. At yan, maraming maraming salamat po. Anonymous po na ayaw po magpakilala dito sa blessing na ibinigay niyo po sa kapatid ko. At uh, si God na po yung bahala na bumalik po nakabuti na ibinibigay niyo po sa amin. Yan, sa kapatid ko, sa mga mahihirap po, maraming maraming salamat po talaga ng marami. At sa mga hindi po nagsusubscribe, please subscribe po mga ka-Angie, uh, ka-Angie T V po.
Eh, boy,
At sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po talaga ng marami. At shoutout po dyan kay Mama Jen, kay Ate Asig na Missus, kay Kuya Nolly Vlog, kay Kuya Neil, kay Sir Bruce, Sir Rubin, sa lahat-lahat po na palagi po nakasuporta po sa ating mga sponsor natin. Ay, maraming maraming salamat po. God bless you always. At sana po, palagi niyo akong supportan sa pagbablog ko, sa mga business na gagawin ko. Oh, business. So, ayun, ayun mga ka-Angie. Ayun lang. <laughs> Ayan, at napasaya po natin yung kapatid ko. At maraming maraming salamat po. At actually, hindi nila alam na uuwi ako. <laughs> Kaya, ano, ah, uh, na-surprise siya.
Kaya pala, kaya pala ayaw niya sagutin yung tawag ko kanina.
<laughs>
Yung pala nasa Ruro na.
Oo.
Sabi niya, magpapadala lang daw siya sa Ruro ng ano, ng donut.
<laughs>
Tapos kaninang umaga, chinat ko siya na ano, kung nakapadala siya ng donut niya. Tapos sabi niya, hindi daw kasi ano, hindi daw siya na nagising ng maaga. Yung pala nandun na, nandun na pala talaga siya sa Ruro.
So, yung mga ka-Angie, naging ano, naging successful din yung pag ano, pag-uwi natin na hindi po alam nila, ni alam ni Papa.
Napaka.
So, ayan, ah, anonymous, marami, mm, hindi alam ni Papa.
Si Papa day
So, ayan mga anonymous, ah, maraming maraming salamat po. God bless you always po. At yun, maraming maraming salamat po ulit talaga ng marami. Hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa iyo talaga, as in. At yun sa family ko na palagi nakasuporta. Ayan, shout out sa kanila. At sa mga sponsor po natin, sa lahat po ng Burias Vlogger, kay Idol Japer Sniper, maraming maraming salamat po. God bless you always po. At Abangan ninyo po yung mga susunod natin na vlog. Ayan, bye-bye.
Bye. Maraming maraming salamat po ba. Amo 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 chup chup.
<laughs>